Fidel V. Ramos. Fidel V. Ramos, alam ko sa kanya, AFP chief siya under ni Marcos administration before, and then tumiwalag siya, kumampi kay Corazon Aquino.
Siya si Corazon Aquino na nagpatalsik kay Ferdinand Marcos na dating presidente at siya rin ang naglunsad ng EDSA Revolutions sa ating bansa.
Cory Aquino. Sa pagkakaalam ko, siya yung nag-udyok para matuloy yung People Power noon. Then, siya yung pumalit kay Ferdinand Marcos.
Yan si Cory.
Ito po, si Cory Aquino. Dati siyang pangulo.
Pangulo ng Pilipinas.
Anong connection niya sa People Power?
Ito yung ano, yung
Siya yung mga marami siyang parang nagawa or binago sa Pilipinas na parang ano sa mga tao. Kaya nagkaroon ng People Power.
Enrile.
Oh. Sa tingin mo, ano pong connection niya sa People Power?
Isa siya yung sa mga tumulong sa mga tao.
Yun.
Nung nagkakagulo. Parang gano'n.
Ano naman siya sa... Sino ba to? Hindi. Parang hindi ko makilala blurred kasi mas blurred masyado. Hindi ko makilala.
Enrile po.
Enrile. Ano sa tingin mo yung connection niya sa EDSA?
Hindi ko po alam.
Ano eh?
Si Enrile.
Si Enrile. Sa tingin niyo po, ano yung connection niya sa EDSA?
Kasama siya ni Fidel Ramos. Sila yung nag-ano sa EDSA.
Ito po si Enrile po.
Okay. Ano sa tingin mo yung connection niya sa EDSA?
Ang pagkakaalam ko po, si Enrile po ay tumiwalag po kay Sir Marcos Sr. na dati nating presidente at sumama po siya doon sa pag-aaklat or sa EDSA. Sumapi po siya kila Cory. Ayun po yung pagkakaalam ko.
Kaka-birthday niya lang.
Ano?
Sino ba yun?
Hindi talaga ako familiar sa
Nasa dulo ng dila ko yung name.
Kaka-birthday niya lang, ka-100th birthday niya nung
Ayun, si ano.
100.
<laughs>
Si ano?
Kaya nga eh. Familiar siya sa akin. Ah, Juan Ponce Enrile.
Yeah.
Familiar lang po ako, pero hindi ko po kilala. Familiar lang siya sa akin, pero hindi ko siya kilala.
Hindi mo siya kilala?
Siya.
Sige, response.
Gringo, nasan na eh.
Si Gringo. Ano po sa tingin niyo yung connection niya sa EDSA at bakit siya mahalagang tao?
Hindi ko yata kaya.
<laughs>
Hindi po.
Aware.
Harap niyo na lang sa camera.
Hindi po ako masyado aware.
Hindi po ako familiar.
Hindi ka familiar, ikaw rin, hindi ka rin.
Hindi ko kilala.
Hindi mo kilala.
Eh.
Okay.
Pare? Tingin ko kasama po siya kila Cory din.